Oh, pre. Oh, ano, ayaw nyo uminom. Oh, tapon natin. Oh. Dito na kami mga tropa. Ayan, say hi naman mga kosa. Okay muna kayo guys. Ayan.
Yeah, hi, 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 hello.
Yan ang mga tropang garantisado, planado, pagpumlakado. Lahat kami, bawat bira ay saga, sagrado. Let's go!
Yeah.
Tagay ng isang malupit. Di kami padadaig. Sabi nyo sa amin, wala kaming tira pero nagmi-million views palagi. Ayan, ayan ang pinakamahusay na dapat nyo gawin galamay. <laughs> Uh, ang inang yan.
Yeah.
Solid isang tagay ang pinakamalupit na sa amin.
Ginagawa mo?
Ayaw mo na, Chi.
I don't know.
Ah. Uy, tagay mo na. Uy.
Kumain ka na.
Oh, Mark oh.
Hindi, dito ka sa kabila. Dito sa kabila.
Mark. Tagay ka muna. Jay.
Oh, sa ano, Sunday.
Ayan. Oh, Rame. Rame, tagay. Rame. Oh, pre.
Dito. Nasa gilid ko.
Pre, tagay, pre. Pre. Oh. Taro, tagay.
Ano ba yan? Tumatalpak ako eh. Talo tuloy oh. Talo na sana eh.
Oh. Tagay mo na to. Oh. Uy. Pre. Pre.
Yun, yun, yun!
Putang ina nyo, puro kayo busy. Oh, pukin ng ina nyo. Ayaw nyo uminom? Oh. Pukin ng ina to mga to. Nagyaya, tas ayaw uminom. Oh, liga rito. Liga rito. Oh, oh, oh. Putang ina nyo, ayaw nyo uminom ha, oh. Oh, pukin ng ina. Oh, ano, ayaw nyo uminom. Oh, tapon natin. Oh.
Para ka naman gago, kuya!
Oh, tapon natin. Oh.
Binibili yan eh!
Tol, ano lang, may ano lang kami kausap lang sa ano.
Tapon natin, oh.
Sayang.
Uy, ba't mo tinapon?
Sayang. Sayang mo.
Putang ina nyo, ayaw nyo magsiinom eh.
Sayang alak! Nak ng puta naman oh.
Sayang mo.
Grabe ka naman, napakasama ng ugali mo!
Kita mo na nga, dito lang kami, pulutan na nga rito eh.
Tangina, pupunta kayo dito. Magpupunta kayo, ban. Tagay tayo, chat pa kayo sa G C.
Eh, nakita mo, kausap ako sa cellphone eh.
Tangina, tapos magsisiselfone kayo na.
Wala po.
Inubos nyo ba yung pulutan? Ayaw nyo tumagay, nagpabili pa ako.
Oh.
Di ba mo basta pulutan?
Pati sa kanya ata tagay kanina eh.
Eh ako tumatalpak ako dito eh.
Ano siya kayo tagay? Pinatagay kita. Pinat ayaw, ayaw. Puro kayo cellphone eh.
Hindi, hindi ko nakita. Hindi ko nakita, tol.
May kausap ako yan.
Sige na, putang ina.
Ano, ano ba ginagawa mo?
Wala kayo ron.
Oh.
Wala na ano, doon na kayo mag-cellphone sa bahay nyo.
Wala na.
No, sama ng ugali ni Kuya, oh.
Hindi ka kasi nagsasalita.
Binisita ka eh.
Hindi ko nakikita na ano eh.
Uy!
Putang ina niyan, puro kayo cellphone dito.
Akala ko.
Tang ina, magiinuman.
Nagsasalita eh.
Sige na. Punta na kayo ron.
Wala, wala na.
Sige na, punta magsundo na kayo mag-cellphone sa bahay nyo. Tang inang yan.
Ano kasi nangyari?
Tapos hindi ko tumatagay eh. May kausap ako.
Hindi, hindi ko rin alam na tinatawag ka cellphone.
Eh ako tumatalpak ako eh.
Puking ina.
Busy rin ako sa kanya eh.
Yaya-yaya kayo, tang inang yan.
Tumatalpak na, scatter din to. Ito naman, ayaw magsalita.
Ito kasi maingay, akala ko nag-uusap sila.
Ina, magyayaya kayo.
Wala ka, tumatalpak nga ako eh.
Hindi, akala ko nag-uusap kayo.
Ano ngayon, magsisisihan kayo ngayon.
Ah! Sabi ko,
Sige na, sibat na
Ano
tumatalpak ako.
kayo.
ano?
Putang inang yan.
Hindi ako talaga, akala ko nag-uusap.
Tapos may kausap ako sa cellphone.
Ba't kasi hindi ka nagsasalita?
Dito yan.
Ha? Ba't hindi ka nagsasalita?
Sige na. Doon na kayo mag-cellphone. Wala nang tinapon ko ni Ala.
Wala, wala na, wala na.
Sige na.
Oh.
Punta kayo, labas na kayo ron.
Akong pa nun?
Labas na kayo.
Ano na kuya?
Putang ina.
Bisita mo yun eh.
Punta kayo rito, puta, para mag-cellphone.
Hindi ko kasi alam, akala ko.
Imbis na mag-inuman.
Ito kasi hindi nagsasalita eh.
Putang inang yan.
Sayang yun.
Ganda-ganda ng beat ko ron, no? Pukin ang ina, mag pupunta tayo rito, mag-cellphone. Doon na kayo mag-cellphone sa inyo. Tang inang nyo.
Ugali nito.
Tang inang nyo. Gagong puta.
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang sa good vibes. Peace up, peace up. Let's go!